Good morning, people! Ayan guys. Sunday po ngayon. Tapos, yun, pupunta po ako ng Arag kasi si Kisaya nandun po sa aking parents' place. So yun, susunduin ko siya ngayon dahil bukas ay Monday na. So yun guys, samahan niyo ako. Punta tayo doon. So yun guys, magbubukid vlog ulit tayo doon. Nandun si na Brenda. Kasi nung last na pumunta na kami doon, kailan ba kayo pumunta doon? Friday. So yun, kahapon pa doon si Kisaya. Friday, tapos umuwi ako ng ako lang. Yun. Si Kisaya kasi, Willie doon. Nandun kasi yung pinsan niyang close niya. So yun, may kalaro siya. Ayun. Yun guys, ready na po yung aking mga dadalhin. Yun guys, bumili lang pala guys ako ng tinapay at nagugutom na din po ako. Tapos yun, pasalubong na din. Tapos yun, para may kakainin kami mamaya doon. So nandito pa rin guys pala ako sa Santa Cruz. So pupunta po tayo sa Sablayan. Yan. At ito na nga guys, fast forward na po tayo. So ayun guys, ang bilis ko nakarating dito sa ano, sa amin, 'di ba guys? Kapag nagba-vlog masyadong <laughs> mabilis. Hindi po. Wala po kasi akong tiga-hawak ng aking camera. So yun, walang nag-video. So yun guys, andito na tayo sa Alag. So kami pala dyan guys mamaya ay maglulutuan. Papaluto ko kay nanay yung ano, yung langka, yung salad na langka. Kasi nga masarap si nanay gumawa ng salad na langka. So ayun guys, may binili din pala ako guys dyan na tinapay. Yan po yung binili ng tinapay. Tapos dumaan ako dun sa palengke, dun sa talipapa, bumili ako ng kakanin. Tapos si tatay pala dyan guys, inihahanda na yung panggata. Ay, yung gata ba para doon sa salad. Kasi nga, yung gagawing salad na langka ay kailangan po yun ay fresh na gata.
Ano, patubig namin ay. Walang tubig.
For today's vlog guys, tigabantay ako ng batang malikot.
Wala na.
Si Kailing Malikot. Hi! Hi ka, dali mo na, dali. Hi! Oh, wag kang maano dyan, tutuloy dyan.
Dati mga nanay niyo, kaya pa.
Guys, magluluto tayo. Magpiprito tayo ng ano, ng chicken. Yan, para yung mga bata. Gusto kasi nila na yung mga prito-prito ba. Tapos si nanay at saka si tatay, asikasuhin nila yung langka. Salad na langka, guys. Yun, sinalad na langka. Ako na, anak. Lagyan natin ng breeding to.
Nayak na yung cellphone ni Rex at mag-ano ko ng order sa Rizal.
Gusto mo to? Anong gusto mo, Renz? Adobo or prito?
Prito to.
Prito?
Ang saging ni Nanay Bilin. Ang saging ni Nanay Bilin.
Ayusin mo ah.
Malaki. Bulldog.
Ayusin Ano bang saging yan, Nay? May breeding yung aking kamay. Pinapakita ni Nanay yung ano guys, yung saging.
Oh.
Ibang klase yung shape niya.
Saging na ito ng Amerikano daw, sabi ni Benedict.
Hindi saan nga galing itong saging na to, Nay? Yung variety nito.
Yung variety, yan ay, ano, dati nang dito yun noon. Ngayon, tagal ko nang hinahanap, nakakita ako, nanginya ako ngayon ng ganyang kalaki.
Oh, so, nagbunga siya? Mm.
One year, one year lang, nagbunga na.
Hindi kasi siya parang yung normal na saba.
Ay, hindi ko.
Mahaba siya.
Oh, yan.
Oh.
Ang tawag niyan ay, sa
Pero masarap siyang ano, ilaga, Nay.
Oo, naglaga ka rin.
Masarap. Masarap siya. So, yun. Anong luto natin daw mamaya? Banana cue. Magluto tayo, guys. Para madaling tayong makatapos. Ayan. Tanghalian. Nakaluto na tayo, guys. Hintayin natin yung luto ni nanay na salad. Yan.
Tulad ng mga naluto.
Si nanay, guys, nilalaga niya pa ng gusto yung ano, langka na isa salad. Tingnan natin kung paano yung proseso na gagawin ni nanay. Ano yung naglagang-laga na yan? As in yung parang ano siya? Ay, oo nga.
Kaya nga, pag nagkuha ka nito, yung may buto-buto kunti, yung ano, hindi naman, ipipikilin,
Nasigpot pa'y atoy. Hindi ah. Kapiktulan. Pigain.
pipigain.
Yan. Nilaga. Binaltan to tapos nilaga. Ay! Inawi ako. Neng, yung anak mo nagawala na! Sabi ni nanay, tiyagaan lang daw yung paggagawa ng ganito guys, salad. Kasi titimplahan yan eh. No, Nay, no? Ilalaga ng maano.
Ang maano sana dito, yung dahon ng ano, sibuyas na hilaw. Para maganda.
Mas mabango siya.
Oo.
Mm. Hihimay-himayin pala yan.
Oo.
O, yan. Anong tinimpla niyo dyan, Nay?
Yang patis, magic sarap, tapos sibuyas, kamatis, paminta.
Patis? Ano pa? Tapos, kamatis, paminta. Yun lang.
Mm.
Yan po yung sinalad. Hindi po siya yung ginataan. Fresh, ano siya? Fresh gatang nilagay. Na guys, yung ano, yung ginawa ni nanay na ano, yung langka salad, fresh gata po yung nilagay dito.
Kaso,
Ang tinimpla niya dito ay sibuyas, kamatis, paminta, patis, yun lang. Dapat ito guys, kung may dahon sana ng onion leaves, pwede yon.
Mas maganda kasi nga pampabango siya. Yun, pangpa-aroma. So, tikman natin guys kung anong lasa. So, ito na guys, titikman na natin yung ginawa ni nanay na ano, langka salad. So, si nanay guys, magaling magluto ng ganito eh. Magaling magtimpla. So, yun guys, ang sarap nung sa ano, langka salad. Partner niyan yung ano, piniritong chicken mamaya. So, yun guys, search nyo na lang po yan guys sa YouTube. Meron po yan yung ano, salad na langka. Yun, makikita nyo dyan kung ano, paano po ang proseso. So, ito nga guys, panay tikim ako dyan sa ano, salad na ginawa ni nanay, pati si <laughs> nanay. So, yan, masarap siya guys, promise. Try nyo din po. I-search nyo na lang po sa YouTube para po alam nyo po kung paano yung proseso ng paggawa. Yan. Sarap.
Sige na.
Ito nga lang guys, pag gumawa kayo ng ganitong ano, langka salad, hindi to pwedeng ipatagalin. Kailangan to kakainin na din kaagad. Pwede na maghapon lang, pero yung kinabukasan hindi na po pwede. Kasi po, magiging mapanis na yan, mapapanis na. Kain tayo. Kain na tayo. At saka, ano, chicken. Mama Brenda, mga na tayo. So, may bisita pala kami guys, ang aking cousin, si Anthony. Oh, hi ka muna. <laughs> Sira ka lang. <laughs> Ayun.
Sabihin mo, piti.
Ha?
Sabihin mo, piti.
Dito pala kami guys kakain sa ilalim ng puno ng kaimito kasi nga mas malamig siya. Tapos mas mahangin. So yun guys pala, may bisita pala kami dyan. Nagkataon na nandito ako sa bahay namin dito sa Alag. Tapos yan, dumating yung aking pinsan na si Anthony. Yan po ay yung father niya saka si father ko ay pinsang buo ko po yan. Yun yung mga ka-close-close ko dito. Lahat naman sila guys, yung mga pinsan ko dito, mga ka-close ko yan. So ayan guys, dito tayo kakain. Kain na din po kayo guys. Kasabay niyo po kami. Dito po sa puno yan ng, ano, ng kaimito. Yan. Tapos may kasama pa kaming makulit na bata.
I've come so far away from home. There's no way I'm turning back now. My destination is unknown, so I'll keep pushing, never slow down. A big blue sky, a pocket of dreams, a head full of hopes, possibilities. I'm taking a chance to reach for the stars, for the stars. If I fall, then I'll get back up, try again, come back stronger. No walls they build can stop me now. Let's keep chasing the sun, do what can be done. Let's go beyond, go beyond. Push the limits, take flight. We'll break through the sky and go beyond the stars. With every step we take, we'll lead the way. These walls, we're breaking them down, and we'll leave them all in the dust.
Oh, ako po?
New horizons waiting for us.
My name, ganon.
So yun guys, pagkatapos nga po pala namin kumain, so yiniyakag ko na po si Kisea, yung bunso ko, na umuwi na kami para po makapaglinis-linis pa ako dito sa bahay. Then, pupunta po kami ng bukid. Dudugtong po natin yung pagpunta natin ng bukid. Doon naman po sa in-laws ko. So, ito pala guys ay hindi ko alam kung saan po itong lugar na ito.
Ito na nga pala guys, nakarating na po kami dito sa bahay. Maaga pa naman po. Yan, tanghaling tapat yung uwi namin, alas 12 ng tanghali. So, yun pala guys, nagpapahinga lang po ako yan. Tapos mamaya-maya, maglilinis po siguro ako. Tapos magluluto na din. So, yun guys, habang nagpapahinga ako, nag-search po ako ng mga music kasi nga mahilig po ako magpatugtog ng music. Kasi yung na-search ko guys ay video okay. Yung That's What Friends Are For. Parang gusto ko lang siyang kantahin. Wala lang guys, kahit ayaw sa akin ng music. Parang gusto ko lang siyang kantahin. Trip ko lang. Tapos dito pala guys ay sobrang mainit.